Ihalo ang mga stick ng kanela sa suka at kahit ang mga kapitbahay mo ay mapapansin ang amoy. Ang bahay mo ay magiging mabango, walang mga langaw at lamok. Kailangan mong subukan ito ngayon. Lahat ay nagtatanong sa akin kung ano ang sikreto kung bakit laging mabango ang bahay ko. Kaya ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Para magsimula, magdagdag ng ilang stick ng kanela sa isang kaldero. Susunod, pagdagdag ng isang tasa ng tubig na nasa temperatura ng kwarto, mga eight ounces. Pagkatapos, buksan ang kalan at hayaang kumulo ito ng ilang minuto. Para sa mga hindi nakakaalam, ang kanela ay isang makapangyarihang kaalyado laban sa mga langaw at lamok na ayaw umalis. Bukod diyan, ang amoy nito ay napakabango at kayang baguhin ang kahit anong kapaligiran. Pagkatapos pakuluan, patayin ang kalan at hayaang lumamig. Kapag lumamig na, salain ang pinaghalong ito. Kailangan lang natin ang nakatutok na likido ng kanela. Ngayon, ilipat ang lahat sa isang spray bottle. Magdagdag ng isang takip ng fabric softener. Maaari mong gamitin ang paborito mong brand, pero kung maaari, pumili ng nakatutok na fabric softener. Magbibigay ito ng mas magandang resulta at mas malakas na amoy. Magdagdag din ng isang tasa ng puting suka. Tanging puting suka ng alcohol lang ang gumagana para dito. Para matapos, magdagdag ng dalawang kutsara ng sabon. Kang gumamit ng sabon panghugas sa bahay, isara ang spray bottle at i-shake ito para paghaluin ang lahat ng sangkap. Sa ganitong paraan, magiging ganap na libre ang iyong bahay sa mga lamok at hindi na ito magkakaroon ng amoy ng ihi ng alaga. Simpleng solusyon, panatilihin amoy iyong bahay, twenty-four oras araw. Maganda rin ito para palayasin ang mga insekto tulad ng mga langaw, lamok, gagamba, at kahit mga ipis. Maaari mo itong i-spray sa mga estratehikong lugar sa iyong bahay tulad ng silid tulugan, sala, banyo, o kahit saan mo gusto. Napakabuti nito para sa pag-neutralize ng mga masamang amoy, lalo na ang amoy na maalikabok kapag ang bahay ay nakasara ng matagal. Maganda rin ito para sa pagtanggal ng amoy ng mga alaga, lalo na kung may mga aso kang nakahiga sa sofa. Napakamura at madali itong gawin, malamang meron ka na ng lahat ng sangkap sa bahay. Huwag kang magulat, lahat ng bisita ay magtatanong, bakit ang bango ng bahay? Narito ang maingat itinatagong lihim ngayon sa iyo. Kaya subukan ito sa bahay at enjoy ang mga kahanga-hangang benepisyo. Sigurado magugustuhan ito ng iyong pamilya. Yan ang video natin para sa araw na ito. Sana nag-enjoy ka. Ingat ka, magkikita tayo ulit.